Dahil nga sa maagang natanggal ang Los Angeles Lakers sa NBA Cup, magkakaroon nga po sila ng 4 na araw na pahinga bago ang kanilang susunod na laban kontra sa Minnesota Timberwolves sa darating na December 14. Ang maikling panahon ng pahinga ay maaaring maging oportunidad para sa team na makapag-recover mula sa mga injury at makapagplano ng mas maayos na diskarte para sa susunod na laban. Subalit ayon sa isang analyst, hindi magiging sapat ang kahit anong adjustment sa player rotation na gagawin ni Coach JJ Redick kung malamya pa rin ang galaw ng kanilang mga manlalaro. Ipinapahiwatig nito na kailangan ng mas malalaking hakbang upang mapabuti ang performance ng team. Ang pinakamalaking posibilidad ay ang paggawa ng isang blockbuster trade tulad ng iminungkahi ng Bleacher Report na kuhanin sina Dennis Schroeder at Dorian Finney-Smith. Ang Brooklyn Nets ay handang ipamigay ang dalawang manlalaro, ngunit upang maganap ito, kailangang maghanap ng isa pang team si Rob Pelinka na makikipagtulungan sa kanila para sa isang 3-team trade. Ang mga team tulad ng Toronto Raptors, Utah Jazz at New Orleans Pelicans ang posibleng makasama sa naturang trade. Kung matagumpay na maisa sa katuparan ito, maaari itong maging malaking tulong upang mapalakas ang roster ng Lakers at maging mas competitive sa mga darating na laban. Isa pang tinitingnan na option ay ang pagbibigay ng 10-day contract kay Dwight Howard simula sa January 5, 2025. At kung sakali man maging matagumpay ito, maaari makakuha ng standard contract si Howard kung maganda ang maipakita nito sa Lakers. Gayunpaman, ang lahat ng ito ay nakasalalay sa bilis at husay ng front office ng Lakers sa pagbuo ng tamang diskarte sa pangangalap ng bagong talento para sa kanilang team. Samantala, tumungo naman tayo kay Brandon Ingram na kasalukuyang pinag-uusapan dahil sa kanyang expiring contract. Sa ngayon, may tatlong pangunahing opsyon si Ingram. Una, ang pumirma ng contract extension sa New Orleans Pelicans. Pangalawa, ang ma-trade bago ang trade deadline. O pangatlo, ang subukang pumasok sa free agency ngayong off-season upang makinig sa alok ng ibang mga teams. Ayon sa ulat ni Shams Charania ng ESPN, tinanggihan ni Ingram ang 50 million per year na contract extension mula sa Pelicans. Bagamat napakalaki ng alok na ito, tila hindi niya ito pinili at posibleng hindi rin siya makatatanggap ng katulad na halaga sa free agency. Gayunpaman, lumalabas na hindi na malaking sahod ang pangunahing prioridad ni Ingram. Sa halip, ang nais niya ay mapunta sa isang team na may kakayahang mag-compete para sa championship. Papasok na siya sa kanyang prime years bilang isang manlalaro, kaya't hindi niya nais na masayang ang kanyang talento sa isang losing team. Ayon sa mga projection, posibleng mag-range ang kanyang sahod mula 30 million hanggang 45 million per year sa susunod niyang kontrata. Ngayon, ang tanong, tama ba ang desisyon ni Brandon Ingram na tanggihan ang 50 million per year na alok sa kanya ng New Orleans Pelicans? Para sa ibang mga manlalaro, maaaring hindi ito praktikal, ngunit para kay Ingram, malinaw na mas mahalaga ang pagkakataon na magtagumpay kaysa sa malaking sahod.